Hello guys, for today's video, ayan, naghanda na nga si Inday para maligo at ayan, nakaligo na siya at pupunta na siya ng school dahil medyo maaga nga ang uwian ngayon nila Batang Makulit dahil may mga meeting ang parents and teachers ngayon. At ayan, bumaba na nga siya ng hagdan para makapagsuklay man lang siya ng kanyang hairdo. At ayan, naglakad na rin siya. Lumabas na siya ng bahay at naglakad na siya. Medyo umaambon-ambon nga guys. Pero hindi naman siya ganun kalakas na ambon. Pero syempre nakakabasa pa rin. At may dala nga akong jacket dyan. Dinalhan ko ng jacket si Batang Makulit para meron siyang panangga sa ulan. Meron siyang hood. Ayan, kasi bawal magkasakit ngayon guys. At ayan, lakad tayo hanggang sa school. Medyo malayo-layo rin kasi yan guys. Pero kung dito naman, madulas kasi yung ano, yung daan. Kaya doon ako sa kabilang shortcut nagdaan. Kaya ayan, lakad-lakad muna si Inday. Exercise din yan guys. At kailangan natin yan. Kahit masakit ang aking mga binti dahil sa kakalakad. Dahil syempre nagkakaedad na rin tayo at hindi na rin natin maiiwasan yung magsakit-sakit yung mga katawan natin at kasukasuhan. Dahil medyo may edad na nga tayo at syempre wala namang ibang gagawa niya kundi tayo rin, di ba? Hindi naman natin yan pwede iasa sa ibang tao, di ba? At ayan, pag uwi nga namin, inasikaso ko na rin siyang uminom muna ng gatas at maya-maya ay kumain na rin siya. At ako ay inasikaso ko na yung aming lababo dahil ang dami ng hugasin. Dahil nagluto nga dyan yung anak ko ng pang-ulam namin ngayon tanghalian. At ang kalat niya magluto guys. Super talaga. Kaya kung ako lang talaga rin masusunod, ayoko silang paglutuin, ayoko silang pag-anuhin. Ayoko silang kikilos dyan sa kusina dahil maliit na nga lang yung lababo namin, napakaano pa, kalat pagka sila ang mga kumilos talaga. Grabe. Kaya talagang hugas to the max si Inday ng hugasin. Dahil ang daming hugasin, dalawang kawali ang hugasan namin. Mga plato, mug, na hindi mo malaman kung saan, kung anong pinaggamitan nun, ba't ang dami. Ganyan sila. Kumilos talaga. Kaya minsan ayoko silang pakikilusin dyan sa loob ng bahay. Dahil nga ganyan. Parang nagdodoble tuloy yung aking trabaho. Imbis na magmumuni-muni na lang tayo, magpahipahinga. Hindi na nagagawa dahil maghugas muna tayo ng plato. Lilinisin pa natin yung kanilang mga kinalat, di ba? Parang mga bata lang. Eh, minsan ayoko talagang ano. Ay nako, ang dami ng sinasabi ni Inday. Ayan, nilinis ko na rin yung kwarto namin kasi nahiga nga ako dyan guys. Thanks for watching.